Isang simpleng hiraman ng upuan. O, trio tagapayo ha, pakinggan ninyo ito. Simpleng hiraman ng upuan na uwi sa mainit na alitan. Kasi nga naman, lalo na sa mga baranggayan, monoblock is life.
Yes, tama po.
Di ba? Ang monoblock is life. May nanghiram, may nasira, pero walang gustong umako ng responsibilidad. Sino nakasira ng mga silya? Ayon. Kung sino pang nanghiram, siya pa yon wa-care sa chair.
Nang dahil sa silya na hiniram, pagkakaibigan ni na Gigi at Jenny ay nagkalamat ng tuluyan.
Anim na upuan yung hiniram ni Jenny kay Gigi. Ngayon, nung binalik po ni Jenny, dalawa na lang po dahil nasira na nga yung apat. Dahil doon sa pagkakagulo ng inuman.
Gigi, hindi naman expected na masisira yung apat na upuan dahil nagkagulo doon sa handaan kila Jenny.
Uupo na sila sa mga silya ng harapan. Ang tanong, may babalik pa ba ang mga upuan?
Siya ang hiniraman ng anim. Ah, anim lang naman pala na monoblock na upuan, pero dalawa lang ang nabalik. O nga naman, saan nga naman napunta yung apat? Ayon.
Where's the four?
Oo, where's the four? Alamin natin. Ang punot dulo nito, hanggang monoblock lang ba talaga ang usapan? Gigi, humarap ka na. Ano naman ang kwento ng upuan?
Nanghiram po ako ng upuan.
Ikaw ang nanghiram.
Opo, dahil birthday ng apo ko. Tapos may nanghiram din po sa akin pagkatapos ng birthday ng apo ko. Hiniram po nung kapitbahay namin.
Eh, pero nanghiram ka lang din.
Opo, hiniram ko lang din po.
Eh, ipinaalam mo ba dun sa hiniraman?
Hindi nga po, hindi ko po pinaalam.
Ay, hindi mo pinaalam.
Opo.
O ngayon, nung binalik sa'yo nung pinahiram mo, dalawa na lang.
Opo, nasira yung apat.
Ah, nasira.
Opo, sira po. Eh, naghampasan daw po yung asawa niya eh, kasi may nakaaway yung asawa eh.
May nakaaway yung asawa.
Opo, yung sa bisita rin po nila.
Ay, kasi inuman.
Yun nga po.
Oo, pag inuman, ganyan talagang...
Opo.
At least hindi bote.
Ha?
At least hindi bote.
Oo. Naku, masira ba naman ang monoblock sa mukha mo?
Yun nga ano. Masakit din yan, no?
Eh, parang bote na rin yan, hindi ba?
Yes.
So, nagalit yung hiniraman mo, syempre.
Opo, nagalit po sa akin, pinababayaran sa akin, hindi naman ako nakasira, ba't ko babayaran?
Oh, magkano naman ang isang monoblock?
Po ba? 310 po.
300. Malaki din.
Malaki din, oo.
Mga 1.5 din halos, ano?
Opo.
So, Anong sabi mo ngayon dito sa humiram sa'yo?
Sabi ko bayaran niya. Matapang pa po siya, siya pa po matapang.
Okay.
Matapang pa po siya sa akin. Ba't daw niya babae po, ba't daw niya babayaran?
Babae o lalaki? Babae. Oh.
Eh, hindi naman daw siya nakasira. Eh, asawa mo nakasira, hindi ikaw.
Oh. So, kaya nga, so singilin niya yung asawa niya.
Eh, asawa mo pa rin yun. Opo. Opo.
O ano daw?
Eh, hindi raw niya babayaran. Pinanindigan niya po.
Ay, may ganon. May ganon.
Opo.